Hello guys, good morning I think. So nasa school si Alex. Tingnan niyo yung ating garden. Matagal ko na siyang hindi na nalilinisan kasi nga winter. Pero may sun today. So anyway, <clears throat> ilalagay ko na tong sticker. I'm thinking, ilalagay ko to pag nandito si Alexander kasi gustong-gusto niya tong ilagay. But maybe better if ako na lang. So lagay ko lang kayo dito. Yan yung update natin ngayon. Maglalagay tayo dito. Naglinis ako ng kaunti sa bedroom. So here naman, lilinisan natin siya after kung mailagay ito. Yan lang. Ito ay, ginamit ko sa glass kasi super, ano siya, madumi dahil nga yung kamay ni Alexander. Pero eto, it's very easy lang naman siya i-peel off. Yan. So hopefully, paglagay natin, nasa center. Kasi kung wala sa center, ang pangit tingnan. Yan. Very easy lang. Oh. 3 pound lang ito. First time ko to siya. So hopefully, after Christmas, madali siyang i-remove din. Pero pang one-time use lang ito siya, no? 3 pound one-time use kasi nga, maybe sa center ba? Super sunny niya, hindi ko makita yung center. Wait lang. Saan ba yung center dito? Oh my God! Wait lang. Nag-ano na siya. I think it's center. Wait. Ah, okay. Yan. Oh my God! Nandito kasi yung dito ang ito. Okay. Yan. Parang center naman siya. Kumapit lang siya. It's easy. I think pwede mo siyang i-remove pag hindi sa center. Tapos ibabalik mo siya. Pwede naman. Tapos, etong isa, dun sa, ano, sa front namin, sa, anong tawag dito? Kitchen window. Yan, maliliit lang kasi siya. So, meron pa siya dito mga some decor. Pwede siguro to si Alexander mamaya ang maglagay. Or maybe not. Lagay ko na lang lahat. Yan. Hindi ako naglalagay masyado na madaming decor. Kasi nga guys, pag madami ka kasing decor, madami ka ding lilinisin after Christmas. Kaya ayaw ko siya ng madaming <laughs> decor. Konti-konti lang para madali lang maglinis after. Kasi dito sa UK, yung celebration nila is not so long.
Yan. Here. Parang ang layo ng isa. Maybe lagyan natin sa baba din. Si Alexander yung nag-on itong Christmas tree. I-on natin ngayon. Yan. Madali lang naman siya i-on. Sa side lang. After nito, maglilinis tayo ng bahay dito, sa baba, tsaka sa kitchen. Pero yung nang always nandito sa living room is si Alex. <laughs> Si Alex lang talaga. Most of the time. Yan. I think better siya na lang siguro mag-continue nitong iba, guys. Okay? Yan. Mag-ano ako ng kaunti. Eto. Tapos, eto naman sa window. Pwede na din siya kasi nga, oh, bakit parang dumumi yan? Okay. Kasi nga, guys, nag-ask siya sa akin na siya yung maglalagay. Pero, yung sa center lang, akala ko kasi baka hindi niya ma-center. So, okay naman siya. So, that's all. So, maghihintay ito kay Alexander mamaya. Tapos, maglilinis lang ako. Oh my God, ang dumi ng dito. Meron pang... Oh my God, it's so dusty. Kasi, yan. It's so dusty. Eto, mag-ano pa ako nito, i-iron ko pa to. Pero, yung size niya, actually, hindi siya maganda. Tingnan nyo. Yan, diba? Super dusty. Tapos, eto lang. Tapos, ang balak ko for this Christmas is mag-ano lang ako. Bibili lang ako ng mga, anong tawag dito? Yung konti lang, hindi na ako magluluto ng normal na Filipino, <laughs> yung buko, gabi. Hindi na ako magluluto ng normally kinakain natin during Christmas, like spaghetti, we have pansit, ano pa ba? Yun, di ba? Marami tayong variation. Pero dito, dahil kami lang naman, ang lulutuin ko is wala. Wala akong lulutuin, guys. Ang gagawin ko lang is, may sakit pala ako, by the way. So, ang gagawin ko lang, bibili ako ng different kinds of cheese and cake. Yan, sa cake box. Mahilig kami sa cake box. So, cake box, cheesecake. And then, ano pa ba?
Burger, pizza, mga ganon. Wala na ang iba. Kasi nga, <clears throat> last year, 2 years na, na nagluluto ako ng, ano ba? Nasaan ba yung aking, ano? Ah, ito. Nagluluto ako for them. Tapos, ang nangyayari is, walang kumakain, guys. So, ako lang yung kumakain. Remove natin yung tag mamaya. Ako lang yung kumakain sa mga niluto ko. So, last time, nagluto ako ng leche flan. Walang kumain. So, ako lang yung kumain. Then, after that, nagluto ako ng turkey, chicken, whole chicken, grilled, mga ganon. Wala di, ano, kumain naman sila, pero hindi super dami kasi maliit lang yung kinakain nila. So, ako din yung kumain at yung iba na sayang. So, this time, konti lang yung aking isi-serve. Mga biscuits, mga fruits. Ano pa ba? Ano pa ba? Yan, tapos Christmas, New Year, ganon din. Konti lang din. Mga cheese, fruits, cake. Ano pa ba yung hilig namin <laughs> kainin? Or mag-order kami, mag-order na lang kami sa Wagamama din. Kasi nga, <clears throat> gustong-gusto ko yung duck nila. Or maybe some pizza. Ganun lang, guys. As in, ganito lang talaga this year and the coming years ang gagawin ko. Oh my God, I'm so sweaty. Kasi nga, naglinis ako sa taas. Alam nyo, dito, sobrang dusty niya kahit na hindi naman masyado namin ino-open yung door. Dahil siguro sa mga ano, sa <clears throat> clothes. Kaya ang gusto ni John talaga is hindi polyester. Gusto niya cotton. Pero kahit cotton na, 99% ng aming mga damit, cotton siya. Pero may dust pa din talaga. So, yun na nga. Pag AFAM kasi guys, ang problema sa mga AFAM, madami silang mga gusto, mga a little health conscious or super health conscious sila. Like sa mga ano namin, sa <clears throat> container, food container. Ako, okay lang sa akin basta yung plastic pero yung anong tawag to, yung approved, B, P, H, D, something like that. Approved siya na safe, na ilagay sa microwave, mga ganon siya. Kailangan glass talaga. So, lahat ng container namin mga glass. And then, yung tubig namin glass. Ayaw niya nung gumagamit ng plastic. Kahit nga yung water bottle na Alexander gusto niya i-glass. Sabi ko, hindi kasi baka dala niya sa school and then, kailangan plastic. So, si Alexander lang yung nagpa-plastic na water bottle. Kami lahat is, kami, siya is glass talaga. <clears throat> So, yon super health conscious siya. And, hindi kami masyadong kumakain ng mga unhealthy. Pero sometimes, sinasabi ko talaga sa kanya, Nakakasawa na <laughs> sometimes yung <laughs> healthy yung kinakain all the time. So, sometimes sinasabi ko kumain tayo ng hindi healthy para hindi yung maano natin. Hindi naman yung ating, <clears throat> alam nyo, yung, ano yung tawag dito? Yung taste bud natin. Hindi na siya nasasatisfied pag always healthy food. So, arrange lang natin to. Si Alexander, eto, meron tayo ditong blanket kasi nga malamig, guys. So, may blanket dyan. Ang gumagamit niyan most of the time, si Alex. Tapos, etong lights ko. Yan. Nailagay ko na siya, guys. Nailagay ko na siya, but supposedly, ilalagay ko siya sa back dito. Pero hindi kasi siya masyadong nakikita pag nandito sa back. So, nilagay ko siya sa side. Okay lang naman yan. You know? <clears throat> Lilinis tayo. Lagay natin to sa bin. Kasi tomorrow, meron tayong delivery. I mean, kukuha ng mga rubbish, recycle. So, at least, tapos magmamap ako. Yan, ang aking dalawang kailangan. And sa taas, meron kaming another Henry, guys. Yan. Sa isa kong channel, I will talk about Henry. Kasi nga, hindi ako satisfied sa ganitong Henry. Yung, grabe yung ubo ko, guys. Kailangan ko pang kumuha ng tubig talaga. So, anyway, itong aking wireless Henry, hindi ako satisfied sa kanya kasi nga, yung sa taas, bumili kami another one na wired dahil nalilinis niya pero I don't think so sa carpet. Kasi sa taas kasi carpet. Dito, hindi siya carpet pero sa taas is carpet. That's why I'm not satisfied with this. Mahal siya, 250. Mas mahal siya kaysa dun sa wired. Yung wired is only 150. So, 100 more, 'di ba? I don't know. I'm very kasalanan ko kasi ako talaga yung pumilit na meron kaming ganito, guys. So, yan lang. Maganda kasi <clears throat> maganda yung place na konti lang yung decor kasi madaling maglinis, guys. Kasi ako talaga, hindi ako <laughs> mahilig maglinis. So, gusto ko, pag naglinis ako, ganon, diretsuhan. Pero pag may mga decor-decor ka, kailangan pang one-on-one, i-remove, i-didas. So, yun. Ganun lang, guys. End ko na to, guys. And ganito na siguro yung aking upload. Mga clip-clip lang. Or not clip-clip, like continuous. And then next time again. Okay? Para madaling mag-edit. Gumawa ako ng coffee kasi Ano, actually hindi siya malamig. Baka i-off ko yung aking radiator kasi nga, hindi naman siya malamig today. So, ito pala yung aking mga plants. Ayan ay, nandyan lang. Tapos ito dito sa TV. Yan. <clears throat> Pero sa totoo lang, parang ayoko na talaga na mag-decor, pumili ng mga decor. Ito nga sanang blanket, ayaw ko din dyan. Kasi medyo messy siya tingnan. Pero kailangan kasi in the morning, malamig siya. But not super. Hindi sa akin malamig, si Alexander lang. So gusto niya mag-blanket pag gumising siya in the morning before going to school. Okay guys, bye guys. Yan lang. And then until next time. Thank you. Bye.